Napakamahal ho, sir, ang check-up. 1,100.
Labis na nag-aalala si Isidro na baka malubha na ang sugat na hindi gumagaling. Wala naman silang pera upang magpatingin sa espesyalista. Retiradong construction worker si Isidro at si Corazon naman ay abala sa pag-aalaga ng kanilang apo.
5 taon na akong kwan na hindi na nagtatrabaho. Ang pinagkukunan namin ngayon, magbibigay ang mga anak ng kaunti.
Kaya nang dumating ang Operation Blessing Mobile Clinic sa General Emilio Aguinaldo, Cavite, isa sa mga maagang pumila ang mag-asawa. Sa Medical Brigade ng Operation Blessing, napag-alaman ang totoong kalagayan ng kanyang kalusugan.
Binipi ako, mataas ang dugo ko.
180 over 100.
Chinek up ang paa ko.
Sakit po ba?
Sugat.
Hindi naman, kaya.
Tinesting ang sugar, 85. Ang average niya 85 ay wala rin namang akong sintomas daw ng diabetic. Nagpapasalamat ako sa Panginoon at dumating sa ganitong pagkakataon ang medical mission na noon na natingnan ako, na-check up ako ng doktor. Nalaman ko na hindi ako diabetic.
Gawa doon sa pagpila ng mister ko, ako'y palagi nakasubaybay. <laughs> Ay narinig ko nga may patinginan daw sa mata. Sabi ko, ay ako'y pipila din. Pagka ho, halimbawa may mga sirang uniform, eh di ako ang mananahi, hirap na hirap ako magsuot ng sinulid sa karayom. Nagtitiyaga <laughs> lang makabasa ng Bible. Tsaka pagka ho nasa church, ay ako hirap na hirap sa pagbabasa. <laughs>
Matagal nang nagtitiis si Corazon sa 50 pesos na salamin na nabibili sa palengke.
Ang halaga ho ng nagiging salamin niya ay 3,500 sa mga mall. Wala, wala na hong hanap buhay ang kabiyak ko. Hindi na ho namin kayang makabili ng biglaang ganong malaking halaga.
Kaya nang malaman niyang may libreng salamin, di niya pinalampas ang pagkakataong matingnan ng doktor at masukatan ng akma sa grado ang kanyang mga mata.
Kanina ho, no, yung kapugian ng <laughs> asawa ko, hindi ko makita.
Ngayon, natest niya, tiningnan niya ako kung pogi. Eh, pogi naman talaga ako, sir, eh.
Eh ngayon, kitang-kita na. <laughs> Kanina ho, noong unang ibinigay itong bago kong salamin, eh, nagbasa ho ako ng verse sa Bible.
Tinuruan din si Corazon ng doktor kung paano linisan ang sugat ni Isidro. Nakatanggap din sila ng gamot at bitamina para sa tuloy-tuloy na paggaling at paglakas ng resistensya.
Pinag-pray ako ni Ma'am Felice sa counseling. Awa ng Diyos, pumasok naman sa puso ko ang kanyang prayer. Salamat sa Operation Blessing at kami po ay natingnan ang aming dinadalang karamdaman.
Napakalaking tulong ho sa amin ang inyong medical mission.